Yun mga idol, magandang gabi po sa inyo lahat. So ngayon mga idol ay maghahanap ulit tayo ng gagamba. So samahan niyo ako mga idol. Tara, let's go. Hanap-hanap tayo mga idol. Sana may makita tayo mga lods. Ayan. Sana may makita tayo. Ayun mga idol. Malaki mga idol. Itiman. Kunin natin to mga lods. Ayun mga idol oh. Nandito na mga idol. Dito na. Kuha na natin. Meron pa. Ay, meron pa dito mga idol. Meron pa dito. Malaki din. Ay, mga idol. Ay, maliit. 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 Pero pwede na siguro ito kunin ah. Nawala. Ito. Maliit. Maliit pa. Langanin yan mga lods. So ayun na mga idol, mayroon na tayong isang nakuha mga idol, no. Bali, dalawa sana kaso yung isa medyo maliit pa. Kaya sana makahanap pa tayo mga idol, no. So ayan, mayroon dito mga idol kaso maliit. Ayan. So yun mga idol, yun yung nakuha natin, no. So ano yun? Ayan mga idol, oh. Ilagay muna natin sa plastic.
At ayan na mga idol, bali isa lang yung nakuha natin mga idol kasi alanganin pa yung isa. Yun. Kaya hanggang dito lang ang video na to. At maraming salamat kung nagustuhan nyo, paki-share at paki-like mga idol, paki-subscribe na rin po. Maraming salamat. Bali mga idol ay naghahanap pa ako mga idol kaso wala na akong makita. Kaya yun, isa lang ang nakuha natin.